Grabe, ito yung in-order natin, no? Punong-puno ng mga sili. Kakayanin ko kaya kainin to. Challenge to, challenge.
Our videos for today, pupunta tayo sa isang sikat na ramenan dito sa Oita. Dinadayo raw to at masarap daw ang ramen dito, kaya syempre titikman natin. Hindi natin yan palalagpasin at nandito na nga tayo.
So, nandito na po tayo, no, sa Tonkotsu Ramen. Yan. Yan po, Tonkotsu Ramen. Pasok na tayo at maka-order.
Ito nga pala yung mga menu nila. Napakaraming variety. Marami ka rin pwedeng pagpilian sa mga ramen. Kaya pumili ka na kung anong gusto mong kainin. At syempre, ito ang pinili ko. Yung number 1 na pinakamaanghang, Hinomi Ramen. At nag-video na muna ako dito sa loob. At makikita mo rin pala kung paano nila i-prepare at lutuin yung ramen. At ito nga pala yung mga aning-aning at pampalasa na pwede mong ilagay sa ramen. At etong pinakapaborito ko, Takana. After 5 minutes na paghihintay, eto na yung in-order ko. Tingnan nyo naman, napakaraming sili. At meron din dito chahang rice, napakasarap niyan. Gyoza at yung order nung isa.
Grabe, ito yung in-order natin, no? Punong-puno ng mga sili. Kakayanin ko kaya kainin to. Challenge to, challenge. So ito na, tikman na natin. Tapos ito yung chahang rice nila. Sarap. Kahit walang ulam. Grabe ang nito. Anghang. Gyoza. Pati gyoza nila sarap, no? Solid, sarap.
Grabe. Nagpapawisan na ako. Anghang sobra. Sarap.
Tignan nyo naman, pinagpapawisan na ako ng butil-butil sa anghang.
Inubos ko tuloy.
Yung after mo kumain ng ramen na napakaanghang tapos pinagpawisan ka at naiyak, sinipon at nakaramdam ng init ng katawan. <laughs> Ayan, at natapos na nga tayo kumain. Challenge accepted, all good. At ito nga pala ang bill natin, no? 2,680 yen.
はい、失礼します。いらないです。 Grabe, busog. Namutla yung mukha ko, pinagsipon na. Sinipon ako eh. Ang sarap dyan, oh. Tonkotsu ramen. All good. Ah.